Thank you po, ma'am.
Yung fries andito na.
Opo, ma'am, lahat na po.
Shout out kay ano ha, sa aking itong kasamang Grab sa Bagong Silang yan. Tambay na pa ng Phase 5 si Bobby. Shout out pa rin. At like, subscribe niyo ang channel ko, mga kagwardya.
Yeah.
So, number one perks ng isang GrabFood rider or as a freelancer na delivery rider is you have time sa job, tapos you have flexible time para sa pamilya nyo. So sa video na to, i-share ko sa inyo yung biyahe natin tsaka yung time natin bilang isang father sa ating mga anak. Alright, so samahan nyo ako sa video na to. Iba to mga paps.
Got another booking. Sana all. Jollibee Quirino Highway, Gulod. Papunta natin. So ito siya guys, pinasukan tayo ng Jollibee Quirino Highway. I think bagong Jollibee lang to. In my experience, first time ko lang pasukan dyan sa Jollibee na yan, katabi ng Mercury Drug, dito sa may Gulod. So medyo marami yung sasakyan, di ako makapagpunta sa kabilang line. Idol! Thank you, idol. Alright, so dito na ako sa Mercury Drug tumawid dahil ang hirap kasi oh. Dami sasakyan. Kaya parking dito. Saan tayo magka-parking? Saan tayo mag-aantay? Since saan ba pinipick up dyan lang? Malapit na yung pirkapan? Di ba dyan lang yun, pick-upan? Pick-upan dyan lang sa harap? Sa likod yung pick-upan?
Gunggong!
Alright, so sa likod daw tayo mag-pick up.
Barinig kita sa mukha eh!
Bawal daw dito sa ano. Alright, salamat sa'yo idol for the information. Actually, bago lang kasi ako dito kaya hindi ko masyadong kabisado. Ah, ito. Ito. Riders area ito. Wow, walang ka-rider-rider dito ha. Oh, tingnan nyo guys, oh, walang ka-rider-rider. Oh, di ba? Walang ka-rider-rider. So sa mga papasukan dito sa Jollibee Quirino, maluwag dito guys. Ang ganda din oh, meron pang tambakan dun sa likod.
Madaldal ka eh.
Di ba? Oh. Si Amy Lim 145. Dito ba 'yon?
Dito ba? Ganito rin si Jollibee Kiko eh, pero oh, riders area dito nga. Okay, nagsenyas naman si ate na dito daw. So, antayin na lang natin. So, let's go to drop off. Sana ay makapagtawid tayo ng hindi tayo ma. Alright, thank you.
Ginagawa mo.
So, ang drop off na ito sa Sarmiento. Time check, 3:29, pero bagal ng andar dito sa bayan, Novaliches. Tayo daan sa may daanan sa Forest Hill. Are you sure? Oh, Forest Hill pala daanan nito, guys. Mas maganda kasi medyo maluwag dito sa Forest Hill. Hindi siya masikip. <laughs> Siyempre, hindi maluwag, masikip, di ba? Ganun lang yan, guys. Tara, kita-kita tayo sa drop off. Peace.
Much, much, much later.
Ugoy, ang lalim. Alright. Unit 1. Hindi siya Unit 8. Dito na tayo. Ito na po. Unit 5, Unit 4, Unit 3, Unit 2, Unit 1. Ito ang Unit 1. Unit 3, Unit 2, Unit 1. Unit 1. Hi ma'am, dito na ako sa labas. Alright, thank you. 605. Hi, me.
605.
Apo, madam. Salamat po. Thank you po, ma'am.
Yung fries andito na.
Apo, ma'am. Lahat na po. Salamat.
Wow!
Alright, so magandang hapon. Time check, 5:47 ng hapon. So, this is my Monday to Friday daily routine. Magsusundo tayo ng estudyante. So, ganun din ba kayo mga kagrab? Susundo rin ba kayo ng estudyante? <laughs> Napuputol din ba yung biyahe nyo, guys? Ayan. Since isa sa mga perks ng pagiging isang rider, delivery rider freelancers ay you have a time. Kung gusto mong putulin o kung ano yung gusto mong gawin. Dahil dyan ay nako-consider yung pagsusundo ng mga estudyante ng mga GrabFood rider.
Will you please repeat it?
Kasi nga, freelancer sila, pwede silang magsundo kung gusto nila. Papatayin lang nila yung apps nila, gaya ng ginagawa ko. Nakapatay yung apps. Then after magsundo, labas ulit. So medyo wala pa, hindi pa naglalabasan kasi 5:50 pa. So maya maya pa yan maglalabas. So magka-parking muna tayo dito. Yeah.
Ginagawa mo.
Sana all. Ha? Okay na?
Bukas susunduin mo pa ako.
Hindi na.
Sa Lunes na lang, wala na sila bukas eh.
Ikaw na lang umuwi.
Eh? Sa Lunes na lang, Toy. Sa Lunes na lang, ha?
Ah, alam mo ka.
Hoy, bibilis ako.
Ha? Umuwi ka.
Wow naman!
Wow!
Susunod.
Wow! Ah, sige.
Sa Lunes na lang ako, Doy.
Oo. Oh. Bili ka na.
Pero bukas, susunduin mo pa ako.
Hmm.
Lagi ka?